Alam mo ba na ang Canadian rapper na si Drake ay pumusta ng $620,000 sa Minnesota Timberwolves kontra sa Los Angeles Lakers sa Game 3 ng NBA Playoffs? Kamakailan ay nagkaroon ng di pagkakaunawaan sa pagitan ni LeBron at Drake. Ito ay nag-ugat di umano sa pangbabackstab ni LeBron kay Drake dahil sa paghahayag nito ng suporta kay Kendrick Lamar. Na para kay Drake, ito ay pantatraidor at kawalan ng respeto para sa kanilang pagkakaibigan. Alam naman natin na matagal nang merong hidwaan sa pagitan ni Drake at Kendrick. Kasabay nito ang kaliwa't kanang diss track na binabato ng bawat kampo sa isa't isa. Alam ng publiko ang labis na pagsuporta ni Drake kay LeBron, kahit ng panahon na dinodomina pa ni LeBron ang Toronto Raptors na sinusuportahan ni Drake. Ginawan din ng linya sa kanta ni Drake si LeBron upang ihayag ang kanyang kahanga-hangang talento, ngunit nag-iba ang ihip ng hangin sa pagitan ng dalawa. Nang itong si LeBron ay tila mas sinusuportahan si Kendrick Lamar, tulad ng pagpunta sa concert at pagkanta, pagpapatugtog sa publiko ng mga kanta ni Kendrick na di umano'y diss track para kay Drake. Wala pang pahayag si LeBron tungkol dito. Ikaw, ano masasabi mo sa issue na to?